Eh, puto bongbong. Magkano puto bongbong?
Bongbong po, bibingka.
Ano bibingka yan? Ayaw ko niya.
Malapok po yan.
Ah, puto bongbong.
thirty-five po. Dito po, twenty-five regular.
O, sige, regular.
May cheese po, thirty.
Saan?
Ilan po?
Eh, puto bongbong nga.
Ilan po?
Ilan ba ang
Apat na pira, ganito po.
apat na piraso? Magkano? Okay.
twenty-five po. May cheese po, thirty.
Hindi, ayaw ko may cheese na. O, ito, bibili akong puto bongbong. At yung asawa, ay yung kung ko hindi man, hindi ba matigas?
Hindi po, mother. Thirty. Banyo na po dun.
Oo.
Magchacha po kayo.
Ha?
Cha.
Oo. Ka ay ayaw ko kumain ng kwan doon, yung
Kakainin niyo na po ba babalot na?
balot mo na. Magkano nga yan?
Ano po sa inyo, kuya?
Puto bongbong, puto.
Bibingka, regular. Special. Ito po.
Ano nga ate, yung with cheese po, condensed milk. Yun ba yun?
Ilan po?
Dalawa. Ay, tatlo na pala. Tatlo.
Kaya't may lima ka. Kahit pala gusto. Ito po, mother.
Eh, paano ko naman inumin ito? Walang ano, baso. Yan. Salamat. Salamat.
Ito po, mother.
Ay, yan. <laughs> Salamat. Nakabili akong puto bongbong. Yay! <laughs> Ayan na naman yan. Passion. Ah, prutas. Okay. Mamaya na may tip ako eh. Ano yan, kumakain ka. Gutom na, no? Ako gutom na rin eh. Ay, ano yan?
Biryani po.
Ha?
Biryani.
Ah, wow.
Chicken biryani po.
Magkano?
One, one seventy-five lang po.
May chicken?
Ano lang po yan? Beef.
Beef?
Apo, beef lang po.
Chicken?
Tsaka may pastel din po dyan.
Ha?
Pastel po.
Oh.
twenty-five lang po.
Hindi dumating yung aking kwan eh. Bili ko sana yun. Bukas narito kayo. Susunduin ko eh.
Ah, wala.
Nagbago ang kwan. Ay gustong gusto niya yan. Ang gan- Bibili na ako bukas dalawa.
Ah, ah, one twenty-five lang po.
Magkano nga isa? Oo. Ang daming pagkain dito oh. Hmm. Ano-ano yan? Dinuguan. Daming stall. Mga nagtitinda ng kakanin.
Oh, magagalit yun, oh.